Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Ano nga ba ang pinagkaiba ng kulam at barang, mga kaibigan? Ayon sa Dark Philippine History, nanggagaling ang kapangyarihan ng mga mangkukulam sa sarili nilang enerhiya. Maaari nilang makulam ang isang tao kapag yung tao na yon ay mahina ang pananampalataya o punong-puno ng negatibong enerhiya. Sa kabilang banda, ang mga mambabarang naman ay gumagamit ng isang itim na mahika na pinaniniwala ang nanggagaling sa demonyo. Ngayon, alam nyo ba na ayon sa ilang kwento sa Philippine mythology noong unang panahon, ay magkaaway daw ang mga mangkukulam at mga mambabarang? Sinasabing, yung mga mangkukulam ang nagsisilbing tagapagligtas at albularyo ng mga tao noon laban sa mga mambabarang. Sa paglipas ng panahon ay nahaluan na rin ng masamang imahe ang mga mangkukulam at iba't ibang paniniwala kung saan sa isang tingin at isang tapik lang sayo ng mga ito ay maaari ka na nilang makulam. Marami ang hindi naniniwala at pinagtatawanan lang ito, pero sigurado akong marami din dyan ang kayang magpatunay na ang ganitong klaseng mga bagay sa ating mundo. Disclaimer lang po, ito ay kasabihan at teorya lamang ng marami, nasa sa inyo pa rin kung maniniwala kayo o hindi. Maraming salamat mga kaibigan.